Tsaka mas masarap maging magaling pag ibang tao yung nagsasalita na magaling ka.
Ay, makapag-story nga muna. Yan, flex ko lang itong mga nakuha kong award. Yung mga hindi nakuha ng mga classmate ko na matatamad, mababaho, lagi pang uma-absent. Yan. Ang galing-galing ko talaga. Di kasi proud yung mga magulang nyo kasi di kayo nag-aaral na mabuti. Kayo, nagsasummer test. Ako, sa bahay lang, chill lang. Sige. Flex ka sa akin. Puyat pa, cellphone pa, games pa.
Anak, ginagawa mo?
Ay pa, nipagsiyaran ko lang po yung mga nakuha kong award.
Parang ikaaway ka ba? Parang may naririnig akong ano, nagsasalita ka ng kung ano-ano. Ano ba yun?
Papa, pinaflex ko po yung mga nakuha ko pong award eh.
Eh, yun nga. Okay lang yan, walang problema, mag-flex ka, pero parang may sinasabi kang mga about sa classmate mo. Ano ba yun?
Eh kasi Papa, di ba yung mga iba ko pong classmate, hindi po sila nakakuha ng ganitong karaming award kasi puro tamad, puro puyat, puro games.
Amanda, ayokong ganyan maging ugali mo. Alam mo ba, yung mga achievement na yan, mga medal na yan, first honor na yan, second honor na yan, o third honor na yan, balewala yan pag hindi maganda yung attitude mo sa kapwa mo. Tsaka ang totoong taong may kalakasan o ang taong may totoong kaalaman, nag-aangat na mahirap at umaalalay sa may kakulangan. Yun ang isang totoong meaning ng taong malakas at matalino. At ang pinakaunang-una lagi, na lagi kong sinasabi sa iyo kahit sa nanay mo, mas uunahin yung maging malawak ang isip kaysa sa maging matalino. Yung mga sinasabi mo sa classmate mo, pwedeng hindi nila naririnig. Pwedeng hindi nila nababasa, pero ang unang-una nakakita sa'yo, yung Diyos.
Di ba sabi ko, kahit anong marating mo, kahit anong achievement mo, lagi kang tatapak sa lupa. Ibig sabihin, humble ka lang. Tsaka Amanda, baka nakakalimot ka. Ako na tatay mo, hindi ako tapos ng pag-aaral. Pero ganito yung buhay natin. Nabibigay ko lahat yung gusto mo, nabibigay ko lahat yung pangangailangan natin dito sa bahay. Wala tayong utang. Pero wala ako ng mga yan dati. Kitang-kita mo naman, kahit saan tayo maglakad dyan, kahit malayong lugar na, pag nakita ako ng mga tao, nirerespeto ako at maganda ang tingin sa akin. Kasi anak, hindi ako naging mayabang. Madalas pa nga ako yung napagsasamantalahan dahil sa mga kakayanan kong gawin na hindi nila kaya. Pero may mga taong nanlamang man sa akin dati, okay pa rin. Kasi ganito tayo ngayon. Tayo naman yung nag-benefits. Kaya habang bata pa, ayaw kong maging ganyan ang ugali mo, anak. Ha? Tsaka mas masarap maging magaling pag ibang tao yung nagsasalita na magaling ka. Okay? Tiwala ako sa'yo, bilib ako sa'yo kasi malakas yung fighting spirit mo. Kailangan sa buhay, anak eh. May mga pagkakataon na kailangan natin yung kapal ng mukha. Pero yung ganyan, anak, pagyayabang na yan. Ha?
Opo.
Huwag mo na ulitin yung mga ganyan salita. Kasi ulitin ko, ang unang-unang nakakarinig at nakakita sa'yo, si Lord. At again, ako mismo na tatay mo, wala ako niyan lahat dati. Pero ito yung buhay natin ngayon. Ha? Sige na.